Tara, kain tayo mga bikers. Oh, mayroon tayong itlog, sardinas, manok. Ito yung kanin natin. Tara, let's go. So yun dito mga bikers, uh, kape muna tayo habang uh, hindi pa tayo magagawa ng uh, construction mga bikers dahil uh, siyempre dito uh, mag-uumpisa na tayo na magagawa ng construction. Ito pala yung gamit natin mga bikers na ano, ten millimeter. Walang dose. Ay, ito lang dose, no? Kunti lang yung dose. Ah, oo. Bali, ito naman yung mga hollow block mga bikers, di four. Ang gamit. Ah. Saka mga puno, ayan oh, yung pinagawa natin. Dami mga tao. Bali, kailan buhusan to, sir? Kailan po buhusan ito? Bukas? Ah, Superman, ayun, Superman. Ah. Baka bukas siguro maano, ma-set up na tong ano, no? Ah, sinta. Mm, okay. Bali, mag-asintada na pala ng hollow block mga bikers dito sa ano, itong hilera na to, sa gilid. Yan, oh. Dito mga bikers, nagpapala na rin ako dito para mabuhusan to yung beam dito sa may gilid ng kalsada mga bikers.
Ikaw tagahakot.
So pagpagawa ng bahay mga bikers, tumulong ka din, huwag ka mag-active na ikaw ang may-ari. Parang uh, isang labor ka lang din, katulad sa gumagawa dito.
Tama sa'yo, baka mabigatan ka, bigatan ka.
Bali itong uh, hinuhukay ko mga bikers ay ito ay grahe ito ng sasakyan, kaya medyo malambot lang dito sa taas dahil uh, hindi gaano ano dahil, dahil uh, medyo ano lang yung lupa. Pero sa baba nung hinukay namin sobrang tigas mga bikers. Kaya doon kami nahirapan nung uh, una namin pag uh, buhos ng poste.
Yung mga tubo, hindi mo na, hindi mo pa kailangan?
Ililista ko lang ho.
Ilista mo lang kaya para isang ano na tayo.
Okay. Ano mo nga yung tubo? Bilangin mo nga. Yung tubo.
Para para kung magbuhos ka.
Oh, isasabay na po yun.
Oo.
Yung abang po sa taas, isasabay na natin.
Anong
Yung sa C R po.
Oo.
Oo, oo.
Para nakatago.
Palista ko nga ang papel para.
Dalawang, dalawang dos.
Ganito yung ano yel sa ano, putik.
Dalawang dos. Limang, oo.
Bato yel.
Tapos,
Ha?
Pundasyon.
Ito?
Pundasyon nga yan.
tatlong kwatro. Tatlo.
Tapos tres.
Pundasyon nga.
Apat. Ah, lima. Sama sa lababo. Limang tres, apat, tatlong kwatro, dalawang dos.
Pundasyon. Yan.
Tapos elbow. Ha?
Pundasyon.
Linisin natin.
Ah. Agoy.
Ano natin mga bikers, oh. May sound. Yan. Okay na dyan. So mga bikers, biyahe muna tayo, no. Punta tayo ng ano, uh, bayan. Asa muna kami? Hawak, hawak. Pagsulinahan. Bigat mo ah. Oh Bigat mo ah. Bikers, no, ng Mindoro, Calapan Mindoro. Ayan, shout out daw sabi ng uh, mama. Dami naman ito, grabe oh. Daming sasakyan ngayon ah. Yan ha. Oh, full tank po. Ah, Calapan mga bikers oh. Yan oh. City Mall Calapan. Traffic pala dito pag araw. Center Mall mga bikers, Center Mall uh, Calapan. Ah, parada na to ah. Intal Mindoro mga bikers. Ayan oh. Batasang pan ano? Panlalawigan. Ah, oo nga no. Benigno. Benigno Aquino din 'yon.
Kakaliwa tayo.
Kaliwa, okay. Steel King, no? Steel King tayo dito mga bikers dahil uh, magano tayo ng mga gamit ng material yan, no? Steel King. Steel King Hardware and Construction. Op. Buang. Namatay man yawa. Namatay na. Steel King.
Up, yeah, ito. So tapos tayo dito mag ano sa ano sa Steelport mga bikers, no, sa ano ng mga materyales ng bahay sa bahay. Ano mga bikers ng ating na, ano sunrise na sun, ano na pang cutting tools at saka pang welding welding rod. Ito lagay na natin dito sa box. Ay, may bag pa pala dito. Ayan. Dito tayo sa ano. Yeah. Dito sa ano, sa Steelport dito sa Calapan, Mindoro. Tara, let's go. Uh, Mindoro din mga bikers to. Medyo matraffic din pala pag araw. Marami din pala dito mga tricycle. Ito. Oh, init boy. Dito na yung ano. Oh, nabili na bili tumidit. Hop. Sun, uh, sunrise, tsaka welding rod. Yeah. Sila na no. Man! Andito yung ano man oh. Tsaka yung ano, sun, yung uh, cutting tools. Naka-vlog pa yan ha. <laughs> Yari ng mga tubo, andito na tubo, dumating ng mga bikers tubo. D four, D three, D two, ayun, mga abang. Ah, may mga coupling na rin pala itong mga to. Tara! Binutasan, walang dawil. Ayun, ayos. Abang ng ano, C R sa tubig. Bali ito na ngayon mga bikers sa uh, after fourteen days nagawa na yung uh, ano, yung bahay ano. Kita nyo naman itong uh, pagkatayo niya, di ba?